Hello po mga kasari, magandang araw po sa ating lahat. So, for today's video guys, gusto ko lang ibahagi utang pahirap sa sari-sari store. Paano nga ba natin maiwasan ito na hindi tayo ma-stress? So, ito yung topic na pag-usapan natin ngayon guys. Gusto ko lang ibahagi yung mga na-experience ko dito sa aking tindahan.
At para din sa mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store, saka sa mga baguhan pa lang mag sari-sari store para maiwasan ito.
Kasi isa to sa dahilan, no? Talaga namang hindi maiwasan na ma-stress pag ikaw ay may tindahan. So, paano nga ba natin maiwasan ito? Kaya umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. So, ito nga guys, talaga namang pag mayroon kang tindahan, marami ka talagang ma mararanasan, makasalamuha ng iba't ibang klase ng mga customer, mga ugali ng mga customer. So, ito nga yung mga naranasan ko guys dito sa aking tindahan na talaga namang na-stress kasi ako nung nakaraang araw. Talagang hindi ko napigilan na talaga yung sarili ko. Talagang makapag-post ka talaga sa Facebook mo dahil nga sa yan, napapagod ka na at napupuno ka na rin naman dahil tao ka lang na napapagod, na na-stress sa mga taong ito na hindi nga marunong magbayad. So ano nga dapat ang gawin natin at iwasan, no? Kaya ito ibabahagi ko lang din yung mga ginagawa ko dito sa aking tindahan para hindi tayo mamroblema. So ito nga guys, pag mayroon tayong tindahan, eh talaga namang parang nakaugalian na ng ibang tao yung mahilig ba sila mangutang na di porket may tindahan ay utangan na nila, di porket kakilala mo, talagang lalapit na sa'yo. At ito may mga mangutang na dahil nga mga kaawa ipik kasi sila. So siyempre ikaw ay maawa ka din kasi nga pinagdadaanan mo din yon, pinagdadaanan mo din yung hirap na naintindihan mo din sila. Pero nung wala pa akong tindahan guys, ay hindi naman ako mahilig mangutang. Hindi naman ako kasi ganun. Talagang gumagawa ako ng paraan, ng diskarte para mabuhay, para makakabayad sa mga bayarin at hindi ko naisip yung pangungutang kasi sakit sa ulo yun. Yun talaga ang iniwas-iwasan ko guys, na ayoko talaga na may utang din ako kasi ayoko yung may nag-iisip sa akin, yung may namroblema sa akin. Kasi ito kasi guys, pag may utang ka sa isang tao na hindi mo binabayaran, parang hindi kasi maganda yung resulta sa atin. Yung pag may utang ka kasi sa isang tao na hindi mo binayaran, parang kahit anong sikap mo ay parang hindi ka umaasinso, parang lagi kang gipit kasi nga may nag-iisip sa'yo na may utang kang hindi binayaran. So, ano ba dapat ang gawin para hindi tayo makakautang, para hindi tayo magkaroon ng utang at hindi tayo mabaon sa utang?
So, nakadepende yan kasi sa atin, no? Kung madiskarte tayo sa buhay, talagang gagawa tayo ng paraan para hindi natin maisip ang mangutang kasi mayroon tayong pinagkakitaan. Lalo na sanay ka, umpisa nung bata ka na kailangan mo talaga magsipag, magsikap kasi wala kang aasahan, wala kang mahingian ng tulong kundi ang sarili mo lang, kaya kailangan mo talaga magsikap.
Talagang matuto ka talaga sa sarili mo at magsikap ka talaga. So dahil nga sanay tayo sa mga trabaho kasi siyempre guys, dati nung wala pa akong tindahan, nagtatrabaho pa lang ako.
So doble ang trabaho ko guys, pagka galing ko sa trabaho ko ay talaga namang nagpapa-order ako ng ibon, Natasha, inaalok ko din sa mga kasamahan ko, then hinahatid ko yung mga order nila. Talagang kailangan lang talaga <laughs> magsipag para hindi tayo ma-short sa mga gastusin.
Kaya ayun. So ngayon nga, yung may tindahan na ako, marami akong naranasan na talaga namang nakaka-stress. So ito, ibabahagi ko lang yung mga naranasan ko dito, no, para hindi nyo din maranasan sa inyong tindahan. Kasi yung iba kasi guys, dahil sa sobrang stress nila, talagang huminto sila sa kanilang pagtitindahan dahil di nila kinaya. Dahil pagod ka na nga, puyat ka pa, tapos stress, ano na lang mangyayari sa'yo. So talagang nakakaawa ka talaga kung ipagpatuloy mo pa rin itong mga ginagawa mo na dapat sana na hindi mangyari ito sa'yo, hindi mo deserve na ma-stress kasi nga nagsusumikap ka, nagkaroon ka ng sarili mong negosyo para naman guminhawa ang buhay mo, yung makakabayad ka sa mga bayarin mo. Kasi guys, sa totoo lang, nung wala pa kaming tindahan, talagang hirap din. Kasi nga, hindi ako makapagtrabaho nung bagong panganak ako sa aking bunso. Nag-stop na ako sa aking trabaho kasi nga walang mag-aalaga, no? Kaya naman, hirap din kami noon. Sa mga bayarin, talagang nahirapan kami talaga. Kasi nga, bagong panganak ako ay hindi naman ako makapagtrabaho. Isang taon din ako noon na nag-alaga lang ako sa anak ko kasi months pa lang siya. Nung si Bunso ay isang taon na, dyan na ako nag-umpisa maghanap ng sariling pagkakitaan kasi hindi naman pwede na asa lang tayo sa partner natin na siyempre talagang kulang kung hindi ka talaga gagawa ng paraan. Kulang talaga sa, sa mahal na mga bilihin. Halos kasi pag nandito ka kasi sa Maynila, talagang lahat babayaran mo. Wala namang libre kasi dito, no? Kaya kailangan mo talaga gumawa ng paraan, no? So, kaya yun guys, kaya naisip ko na magtayo ng tindahan kahit maliit lang. So ito na nga guys, nag-umpisa na dito kasi siyempre pag maliit pa lang yung tindahan mo, talagang ingat na ingat ka pa at hindi mo muna yun papautang <laughs> sa mga tao, no? Kasi alam naman natin na, alam kasi ng, yung iba kasing mga tao na di porket may tindahan na, ayan, dahil nga napalago-lago mo na yung tindahan mo kasi nga siyempre kailangan mo Madiskarte, no? Kailangan, kailangan sabayan mo kasi ng diskarte, lalo na mal-, nag-umpisa pa ka pa lang sa maliit na puhunan at dyan mo talaga maranasan yung mga iba't ibang klaseng ng mga tao, yung minamaliit ka dahil nga ayan, dahil maliit lang yung tindahan mo. Marami din ako naranasan guys na yung lait-laitin ka. So ngayon guys, yung mga taong yun na ng maliit sa atin, ngayon dito na sila umutang <laughs> sa aking tindahan, o diba? Dahil nga sa ayan, may mga taong minamaliit ka, nilalait ka, talagang dyan lalo mong gagalingan talaga, lalo mong pagsusumikapan para lumago yung tindahan mo.
Noon, ilan-ilan lang kasi nakasabit sa tindahan mo.
Dandaanan ka pa ng mga tao, hindi pa mapapansin yung, yung tindahan mo kasi nga maliit lang at konti lang yung laman. Dahil nga doon guys, marami kang naranasan, lait sa'yo, ng maliit sa'yo. So, dyan mo talaga na yung iba ay wala pang tiwala sa'yo, walang bilib sa'yo. Sarili mo lang yung kakampi mo sa oras na mga yun. Gusto mo talaga na, na may mapatunayan ka, gusto mo palaguin mo itong maliit na puhunan na nilaan mo dahil gusto mo mapalago itong maliit na puhunan mo. Sarili mo lang kasi yung kakampi mo, tiwala ka lang sa sarili mo at sa awa ng Diyos. Siyempre, dasal lagi, no? Yun lagi ang kapitan natin sa panahon yun dahil ayun, dahil hirap talaga tayo kung paano natin palaguin, lalo na itong mga nakapaligid sa'yo ay mahilig mangutang, yung mga customer mo na utangan ka agad, na maliit pa nga lang yung tindahan mo. Kaya nasa sa atin talaga yan guys kung paano tayo mag-handle, no? Kung ikaw naman ay ingat na ingat sa mga paninda mo, so hindi ka nagpapautang. Kasi yung iba kasi pag hindi ka nagpapautang ay talaga namang may masasabi sa'yo na maganito ganyan, kailangan mo pa rin talaga magpapautang. Maawa ka din at syempre ingatan mo din paninda mo kasi kung magpatubo ka lang ng dalawang piso, tatlong piso, then matagal sila magbayad, talagang mag-iisip ka, ma-stress ka, no? Kaya para iwas stress din, magbibigay ka lang din ng limit kung magkano lang ang kaya ng taong ito. Tingnan mo din yung background niya, yung sweldo niya, yung trabaho niya, yung basta alamin mo lahat, no, para hindi ka ma-stress. So, ganito na nga guys, dahil nga syempre may pangarap tayo talaga, no? Kaya yan, nagsusumikap tayo kahit nga wala tayong day off, tuloy-tuloy yung mga ginagawa natin kahit minsan na hindi natin maiwasan na yung sarili natin na may na, nakaramdam din tayo na masa, kahit masama pakiramdam natin, no? Kasi nga sa tinagal-tagal natin magtindahan, wala tayong halos pahinga. So minsan nararamdaman din natin yung pagod, pero di naman tayo pwedeng sumuko, no? Tuloy-tuloy pa rin yung mga ginagawa natin. Ito na nga guys, dahil nga ayaw mo na umasa ka lang sa kita ng tindahan mo, kaya ikaw dahil may naipon ka na, siyempre kailangan mo din maging wais, kailangan mo din mag-ipon kasi nga yan,
Para pag may magandang opportunity, mag-grab mo kasi mayroon kang ipon.
siyempre may gusto kang Bilhin na pinangarap mo. Alangan naman pagod lang matira sa'yo, kaya kailangan din magtabi ka, mag-ipon ka para pag may gusto kang bilhin, mabibili mo, no, na, na pinangarap mo. So ito na nga guys, dahil nga may naipon tayo, kaya dahil business minded ka at gusto mo pang kumita itong pera mo, kaya ayun, nag-invest ka, no? Kaya in-invest mo para kahit paano ay lumaki, no? Kasi nga gusto mo pa siyang palaguin. Bukod sa, ako kasi guys ay hindi naman ako, bukod sa tindahan ay gusto ko kasi yung may extra racket pa ako, talagang naghahanap ako kahit sabihin natin na may savings tayo. Ako kasi yung taong na ayoko yung galawin yung savings ko para lang doon sa mga gastusin. Gusto ko gumawa ako ng paraan, maghanap ako ng extra kita para sa panggastos na yun. Halimbawa, yung anak ko kasi guys ay magka-college, so gumagawa ako ng paraan ng extra kita para doon, no? Para yun ang ipunin ko. Naghanap ako ng extra income. Yun yung, ganun kasi ako guys. Hindi ako umasa sa isang kita lang. Kasi yung kita kasi ng tindahan natin ay paikot-ikot lang natin yung benta, kaya hindi natin pwede yan galawin. Kumukuha lang tayo dyan ng mga pambayad natin sa mga bayarin na yung mga tulad ng kuryente, ganun guys. Kailangan kasi ganun tayo para mapanatili natin yung ating tindahan na kompleto, no? Para hindi tayo mawala ng customer. So ito na nga guys, dahil nga nag-isip tayo ng extra kita, so ito nga ang nangyari, no? Dahil nga, syempre, dahil pinagkatiwalaan din naman natin tong taong ito na kilala din naman natin, kaya nagtiwala tayo, kaya iyon, buo ang tiwala natin, kaya pumayag tayo. So, ganito lang nga ang nangyari guys, yung iba ay hindi naman pala marunong magbayad. Yung iba kasi guys ay hindi marunong magkusa magbayad. Pinaghirapan mo yung pirang yon, yung puhunan na yun na nilaan mo doon sa racket mo. So, ganun lang ang nangyari. Hindi rin, parang hindi rin kumita kasi nga, ayun, dahil nga pag siningil mo, laging sinasabi na gipit, yung pahirap maningil. Siyempre, lahat naman talaga tayo gipit. Talagang marunong lang talaga tayo mag-budget at gumawa ng paraan para makabayad tayo din sa ating mga bayarin. Kailangan responsable tayo.
Hindi yung pahirapan mo pa maningil yung inuutangan mo. So, kung gusto mo talaga na mabilis ang pag-asinso mo, kailangan iwasan mo ang mangutang at magbayad ka para guminhawa naman ang buhay mo at hindi ka na mahirapan pa.
Ang sarap guys sa pakiramdam yung wala kang utang, di ba? Kaya nga ang ginawa ko para hindi na ako ma-stress, in-stop ko na yung isa kong racket kasi nga, ayun, wala din nangyari dahil yung iba talaga, talagang nahirapan din kasi ako. Kaya kung ayaw mo na ma-stress ka, ikaw na lang talaga ang gagawa ng paraan na talagang i-stop mo na lang, mag-isip ka na lang talaga yung hindi inuutang ng tao kahit sa maliit lang ang tubo, basta hindi lang inuutang, mas okay din yun guys kasi nakikita mo kaagad, no, na kumikita ka kahit sa pakunti-kunti.
Mas okay na din yun guys kaysa medyo naghanap ka ng mas malaki. So mahirap naman na stock lang at hindi ka pa babayaran, <laughs> talagang ma-stress ka. Kaya kung gusto mo na hindi ka ma-stress, so stop na natin. Kaya nasa atin na lang talaga yun.
Kaya yun guys, nag-isip na lang ako at nag-pray ako kay Papa Jesus na sana bigyan niya ako ng ekstrang pagkakitaan na hindi na inuutang. No, na yung basta yung guys, yung may pinray ako kay Papa Jesus at yun nga, binigay naman niya sa akin. At ngayon, kahit sa maliit lang ang tubo, pero okay na ako doon. So, kaya guys ngayon, sa awa ng Diyos, yung mga umuutang sa akin ngayon ay okay naman sila, kusa naman silang magbayad. So, yung mga matagal na kasi mga utang nila dito, so yung iba ay hindi na nagpapakita, so pinapasa Diyos ko na lang kasi ayun, hindi naman kasi maganda din ang kinalabasan yung ganun, yung tinatakasan mo ang utang mo. May karma din naman kasi yun, no? So, ayun guys, no? Kaya kung ayaw mo ma-stress, iwasan nyo na lang yung mga, kung alam nyo na itong taong ito ay talagang mahirap singilin, so iwasan nyo na lang. Nasa atin din kasi yon kung magpapadala tayo sa mga drama ng ating mga customer. Dahil nga, ayan, maawain tayo at yun, naawa naman tayo at napagbigyan natin. So ngayon, talaga namang marami kang matutunan, maging aral na rin yun sa, sa atin na yun, masyado tayong nagtitiwala sa tao, tapos sinira lang naman nila yung tiwala natin na ibinigay natin sa kanila. Kasi tayo, lumalaban tayo ng patas, nagpapakahirap, nagpakapagod para lang kumita. So ayun guys, no, kaya, kaya ngayon marami na rin akong natutunan na dapat natin iwasan para iwas stress na din. Kaya ayun lang guys ang maibahagi ko for today's video, no. Kaya nasa atin lang talaga yan, nasa ating bilang store owner na kung papa, kung magpaka-stress <laughs> tayo, kung magpapautang tayo sa isang tao. So yung iba naman ay okay naman, hindi naman nila lahat, no, kasi di talaga maiwasan na, ewan ko ba, na matagal na yung mga utang nila dito na nilulumot na. Kaya ayun, dito lang, di, nandito pa rin yung mga listahan nila guys. Kaya masakit, no, kung isipin mo, kung totalin mo lahat, talagang ang laki. Napunta lang sa kanila yung tubo mo na dapat sa'yo sana, no. Hindi mo kasi deserve na <laughs> ma-stress ka dahil sa mga hindi marunong magbayad. Kaya ngayon, kailangan na natin maging mahigpit sa mga ganitong tao na mapagsamantala. Kaya ayun lang guys, maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. Bye guys!